Hi! Anong pakiramdam nagbabalik sa ABS-CBN Ball?
Super happy and super lost po ako kasi di ko alam kung ano nga ulit yung feeling nung nakaraang ball.
Mm. Yes.
So, ngayon parang bago, parang first time and super exciting.
Mm. Mm. Mm.
Super exciting po.
Mm. Xyrielle, ang daming nangyayari ngayon sa career mo, sunod-sunod na projects, how does it feel?
Dami po. Super overwhelming and at the same time, hoping, praying na sana wag maantala and sana tuloy-tuloy.
Mm. Mm.
Super happy po talaga ako and super grateful. Forever grateful.
Mm.
<laughs> Yes po.
Naglakad ka ng solo this time. Wish mo ba na someday sana makasama mo ang partner mo dito sa red carpet?
Pwede naman po if he would love to, kung hindi, kaso if hindi naman same sa trip niya sa buhay, hindi ko naman po siya need pilitin kasi magkaiba naman po kami ng trip sa life.
Hmm. Oo. Mm.
So, I think wala naman pong problema mag-red carpet ng solo.
Ay, bongga.
<laughs>
Eh, Xyrielle, positive yung review sa Senior High.
Thank you po.
Yes, anong pakiramdam mo, maganda yung reviews?
Thank you. Super nakaka-happy kasi alam niyo po yun, napawi po yung kaba namin, napawi yung anxiety namin, napawi lahat ng mga kinakatakutan naming baka yun yung ma-receive naming feedback.
Mm. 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 Mm.
Pero lahat po kabaliktaran and grabe nila i-accept, grabe nila patronize.
Mm. Mm.
Super happy, super happy po.
Mm. Isa ka sa mga ABS-CBN baby.
<laughs>
Oo, anong masasabi mo na forever grateful ka sa ABS-CBN?
Yun na po yun talaga. Forever grateful.
Mm.
Parang wala na pong need idagdag kasi yung thought na yun na kahit gaano katagal akong mawala, kahit gaano katagal akong magpahinga, lagi at lagi nila akong tinatanggap with a warm and a big hug.
Mm. Mm.
And super grateful po ako for that, sa trust na binibigay nila sa akin and sa love na binibigay nila sa akin.
Mm. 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 Last na lang, sa bawat projects na ginagawa mo, pa-daring ng pa-daring ang mga roles mo. Meron pa bang mas ide-daring pa?
Hindi ko naman po sila kinoconsider as daring and I don't think daring na po sila sa lagay na yun.
Mm. Mm. Yeah.
I think hindi lang po sanay ang audience kaya naiiba po yung concept na tingin nila doon or pag misinterpret nila kasi nasanay sila sa Tweety Toms, ganyan, or pa baby, pa baby.
Mm. Okey. Mm. Mm.
Pero I think appropriate lang po siya sa age ko and wala naman po akong ginawang lagpas sa age ko or alam niyo po yun,
Mm. Yes, oo.
ano na, stepping the line, ganun.
Yes, oo. Okey, thank you, thank you sa
Thank you po.